Ay, gagi.
Uy,
Gagi, gagi. Gagi, gagi. <laughs> Oh, taya na, taya na. Puta, bagong-bago to, boy.
Uy, kilabot, ano yan?
Oh. Ano, alam mo yung sa mall?
Oo.
Yung mga inuhulugan, tapos yung gumagalaw, nalalaglag yung barya.
Ano yan?
Ayan? Ba barya lang?
Oo, ito yun eh. Eh, malay mo, malaglag yung mga tig isang libo, edi panalo ka.
Eh,
Oo nga, no.
ano yung, yan ba yung nasa S M?
Ano siya saan?
Oo.
Oo, sa mga mall.
Inasa ano? Wala yata, di alam ah.
Sa World of Fun.
Oo, wala ba? Tsaka ano, taking down.
Sakto, mar sakto marami akong barya.
Ako din marami, oh.
Yeah. <laughs>
Sakto, wala marami akong barya.
<laughs> Tagdiliwa piso lang barya mo akin, tagbebete, oh.
Ang galing.
Mas para, mas malaki
Ano, ano?
Taya, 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 ano?
to.
Oh, baka pa gusto mo pumesto.
Tatay na ako. Ha?
Ge.
Ito. Tatay na ako.
May pektos pa yan, ah.
Wala.
Nangangay, nangangay!
Bobo ka kasi maghulog, oh.
Eh.
Ay, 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 oh.
Uy, sa...
Uy, wala, sayang.
Pag nahulog to, amin na to isang libo.
Pwede na yan.
Atin yan, atin yan.
Oh,
Sigurado ka?
Oh, atin yan, ayan, oh.
gumagalaw po.
Wala, bobo ka talaga maghulog.
Ay, ano?
Wala, kinain.
Gagi ka, sayang.
Sa nga, sa akin nga, dalawa yan.
Ay, gagi, sayang.
Ay. Teka, teka, ko, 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 ko.
Parang ano, daya niyan.
Hindi, wala.
Oh, babalik rin. Babalik rin ko para walang daya.
Walang daya, walang daya. Tanga, walang daya.
Hindi na madaya yan, eh, oh.
Oh, ay, umaandar naman, eh.
Oh. Walang daya yan, boy.
Galing, oh. Ayan.
Kailan ko kayo dinaya?
Galing ah.
Walang daya yan, eh.
Ayan, ayan, ayan. Oh, yeah! Ay, malapit na. <laughs> Malapit na, malapit na, malapit na.
Uy, baka sabihin mo, inuuto kita, ah.
Hindi, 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 hindi. Ah!
Ah! Oo, oo, oo.
Sige, sige.
Hindi pa tayo mananalo. Isa na lang pantay ako, ah.
Uy!
Ay, umusog na siya, umusog na. Wala ka na pareha. Siya na lang yan.
Wala na eh.
Ah, ano?
Teka, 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 ako, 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 ako. Baka sakaling manalo ako.
Sige nga.
Ay, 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 ay,
Ila, ila, ila. Ah!
Uy, sayang.
ay! Ano naman ayop na yan, oh. Putang, putang mo na, putang.
Napipigilan. Oh.
Putang, babayaran lang kita. Ayan, ayan.
Bilisan nyo!
Ako muna, ako muna, ako.
Ano? Ayun na.
Eh, lumahulog na sinili mo! Ayan, uy!
Ay, wala.
Uy, ba't ayaw?
Nakulangan ka ng barye. Ayan, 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 ayan. Ayan, tatama yan!
Wala, tumatama,
Tatama!
Oh, binibigyan ka pa.
tumatama.
Ayan!
Ay!
Tara, tara, tara!
Hoy! Hoy!
Tara, tara! Ayan na!
Iniiwan mo ah.
Oh, barado.
Sarado na nga nga. Ay, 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 ay.
Puta, luha.
Uy! Isa na lang, isa na lang.
Ay, baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo ah.
Hindi, walang daya yan!
Ay!
Ayan na! Oh! Uy, ito na!
Ay!
Ay!
Ayan na!
Tulog na isang libo!
Eh?
Siya na lang, wala ka na pera.
Wala na eh.
Ayan na.
Siya lang, last money.
Eh. Kaya pa rin.
Ayan!
Ay, wala.
Hindi, taka lang, taka lang, may bara, bara, bahulog.
Oh, teka lang.
Oo.
Oy!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ay, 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 ay!
Ay!
Tang, ito, ito, ito lang yung ano ko.
Oo.
two hundred yung tinaya. Ito lang.
Laglag mo.
Ba't yung ilalaglag?
Oh, sige, ba, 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 ba.
Subukan mo lang.
Ba, oh. Ayan, ayan na. Eh, wag ko comment sa di mo.
Ay, wala.
Ay! Nagiging pa rin.
Ay, malalaglag ko to. Lalaglag mo.
Kasi mo ko, ilalaglag ko nga to.
One. Eh. Uy, gagi.
Ay, ang dami!
Gagi, dami.
Ang dami! Ang dami!
Gagi, dami.
Ayan,
Kasi na, panalo ko. Akin to eh.
oh, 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 nga pala, pusti. Dapat pala ginamit mo pustiso mo.
Ina mo, ang dami, oh.
Ano? Akin to. Kuha na kayo. Akin yun eh.
Tara, balik tayo.
Ay, tayo, isa pa.
Kaya ako pustiso.
Sige, ako.
Umuwi ka muna sa inyo. Tara.
Dito ako eh. Saka, dito ako.
O sige, dito ako.
Oh, sige, tara, sige.